Good morning.
Hello guys! Ito nga pala yung kaganapan nung nakaraang araw sa event. 11 AM nga ay inayos na agad namin yung mga dadalhin. Dahil tsatsagain na naman namin ang pag-aakot nito na pabalik-balik. Bali ang mga kasama ko lang ay si King. Bali dalawa lang kami mag-aakot. At bali kasama namin makulit na si Cyrene. Dalawa lang magbabantay sa kanya dito sa bahay. Excited nga rin nga siyang sumama kaya gumising rin siya ng maaga. At nandito na nga kami sa may Kalumpang sa Binangonan Skate Park. Dumating nga rin dito yung kuya ko sa aking pamangkin ko si Sean para manood ng competition. Bali pangalawang event na to na na-invite kami at siomai rice lang ulit ang titinda namin.
Ang dalawang bata naglalaro.
At bueno mano nga, meron na nga umorder sa amin, yung tropa ko si Jano Pig. Pero nag-alok sa amin ito at meron pa nga nadulas. Pero kunyari hindi ko siya nakita. Pero sinama ko na rin sa video kasi para astig. Pero natural lang yan. Nga pala nung high school, nagtry na rin ako magganyan, mag-skateboard. Oo, medyo marunong lang ako konti. Konti lang. Hindi ko nga alam kasi kung ano talaga trip ko noon, kaya lahat, halos lahat sinusubukan ko.
Wow! Wow!
At may tinda nga rin pala kami drink, sakto nga at nauuhaw sila ngayon.
Ah guys, andito kami ngayon sa Kalumpang, oh. Yun, nagsisimula na. Pero umambon. Pero titila din yan. Pero tuloy laban na, no? Doon nila itutuloy.
Bali sa mga oras na to, umuwi ng kuya ko dahil bigla sumama ngayong panahon, bigla nang umambon. At habang umaambon nga, naray ko mag-skateboard pero mukhang masesemplang nga ako dito. Kahit ganyan nga ginawa ko, masaya-masaya na ako nan, parang bumalik ako sa high school. Grabe yung kulog at kidlat, kaya napapray na lang si Cyrene. Sa mga oras nga ito ay kinakabahan na nga sila dahil sobrang lakas na nga ng kulog sa kidlat. Pero buti na lang wala siyang kasamang malakas na hangin at may cover yung tent namin kaya safe naman kami dito ngayon.
Kaya punta doon. Umulan.
Kuya, but your is faster.
Pagtila nga ng ulan, may mga batang dumating dito at ang sarap nila panoorin. Kung masayang masaya sila sa ginagawa nila, oh. Pagpapadulas sila, tingnan nyo.
Le!
Ganun mo na lang. Labas yung pet nyo, ganun oh.
Uy, ang angas. Uy! Ulit, ulit, oh.
Abon sa kanila, naging playground. Kapit ang tsinelas ah.
Oo nga, no. Kapit ah.
At ito na nga, pagkatigil ng ulan, marami nang umorder sa amin at marami mga nagpa-pick up at nagpa-deliver na rin. Yung iba dito ay mga taga-Taytay pa, pero kung di lang umulan ng malakas ay malamang marami pang pumunta dito ngayon.
Iyon! Oy, kinontent na kita. <laughs> Tropa ko, nag-viral yung ano nan, kanta niya, Ginebra.
745.
Sariling version niya.
745.
Pa-vlog din yan. Ayan.
At nga pala, hindi lang kami ang nagtinda dito. Yung kasama namin sa Boulevard na si Bubble Bike, nakikain na rin dito.
Hindi ko matantanan eh. Tigilan mo ako, uubusin ko to.
Oy! Oy, naubos na niya.
Makaka-open ka, ang sarap nito.
<laughs> Meron po kami nasa bote nan.
Inuulam ko na oh. Pambira.
Inubos na po niya yung chili garlic.
Solid.
Parang na siya bumili ng isang bote.
Punta na kayo ngayon na. Kaya nga eh.
Ngayon lang niya tinikman yung siomai rice namin at nagustuhan din talaga niya. At pinuntahan ko nga dito sa may gilid ang mga kalahok dahil pinapatuyo pa yung kanilang paglalabanan, kaya dito muna sila sa gilid.
Uy. Ayos yun ah. Uy. Ah, guys, tumigil na yung ulan. Ay, naglilinis na po yung mga bata. <laughs> Sige, linis! <laughs> Linis, linis. <laughs> Linis. May something na ewan eh. Sir, kamusta po yung pagkain?
Quality.
Yun, thank you po.
Hindi masarap. Pero sobrang sarap.
Masarap, quality.
Sir, sama ko na kayo sa content ko ah.
Sige kuya. Sige kuya, contentan na lang tayo.
Vlog yun. Ayun.
Para sa content, mahal kita, Mami Oni.
Thank you. <laughs> Mami.
I love you, baby.
Yun.
Tsaka Rosmar.
Salamat si Ropa.
Rosmar, pasend Gcash.
Sinashoutout ko nga pala yung, alam mo na yun.
Na. <laughs>
Bali guys, inabot na kami dito ng alas 9 at umalis na rin kami dahil pinaubos lang namin siomai saka yung kanin. At nagsimula na rin yung competition nila pero umalis na ako dahil wala na rin ako magamit na cellphone at lobat na rin at magtitinda rin kami sa online. Kaya hanggang dito na lang muna. Congrats sa mga nanalo. Hanggang sa muli. Bye bye!